Na tayo, Rod.
Hindi.
Magbihis na tayo? Ha! Oh, cheers!
Hello mga gagayyem! Isang mapagpalang araw na naman po para sa ating lahat. Mag-iihaw naman ako ngayon ng bangus at talaba para sa tanghalian. Kaya naman inumpisahan ko na agad ito sa pagpapabaga ng uling.
Hello, guys!
Kukunin ko lang yung ano yung
Bago ang lahat, mag-iigib muna ako dito sa mala-crystal clear na tubig ng free-flowing. Malapit lang kasi ang Asbahain Leisure Farm and Resort sa dagat, kaya nakapagpatayo kami ng ganitong free-flowing na pag-iigiban. At eto na, sisimulan ko na ang aksyon. Gumagamit ako dito ng sipilyo para sipilyuhin ko ng isa-isa ang mga talaba. Mas episyente kasing gamitin ito para malinis yung mga nakasingit na dumi sa shells ng talaba at hindi ito maisasama habang kinakain. Tingin ko, mas mainam na linisin muna ng mabuti. Baka kasi ito pa ang maging sanhi ng pagkasira ng tiyan at magdulot ng pagtatae. Medyo may katagalang panahon na rin kasi simula nung kumain kami nito. Kaya naman nag-aalangan ang lahat sa maaaring dulot nito. Wala pang kargang tubig ang kiddie pool. Wala pa kasi si Lolong Ped, kaya tamang naglalambog lang muna ang mga young bloods. Malapit na ding matapos ang paglilinis ng talaba. No worries, maski mabagal ang progreso, ang mahalaga, safe naman kaming kakain dito. Kitang-kita naman ang kulay ng tubig, yung mga dumi na natanggal, na maaaring maisama sa pagkain. Isang beses ko na lang nahugasan pagtapos masipilyuhan para tuluyang malinisan. Hindi kasi maiwasang kumain ang mga bata ng ganitong uri ng seafoods. Naalala ko din tuloy nung kabataan ko. Naging curious din ako sa lasa ng mga niluluto ng mas mga nakakatanda sa akin na marunong nang magluto. Yan, tapos na ang paglilinis. Handa na itong iluto para magkaalaman na.
Ano yan?
It's talaba oyster.
Oyster.
Sabi mo nga,
Oyster.
do you like oyster?
Talaba. Oyster! Maghanap ulit kayo ng
Sa wakas, dumating na din si Lolong Ped. Galing kasi sila sa pagsasakati ng mga damo para ipakain sa mga alaga niyang kambing.
Hi, I'm your videographer for today.
Kaya naman, iniwanan ko na muna saglit ang pagluluto para mapagana na agad ang water pump at makaligo na ng maayos ang kanyang mga apo.
Happy na ang mga bata sa paliligo dahil goods na ang supply ng tubig. Kaya naman nanguha na din ako ng tanglad mula dito sa paligid. Konting hugas lang at pitpitin ang bandang puno nito at nilamukos ko din ng konti ang parteng dahon ng tanglad na siya namang ipapasok ko sa loob ng tiyan ng bangus para magsilbing aromatic nito. At syempre pa, hindi naman mawawala ang asin sa mga ganitong ganap. Kaya binudburan ko na rin ng tamang sakto lang. Anyways, ang ipapares ko naman na sausawan dito ay ang asin na pipigaan ng kalamansi at sili. Tapos na rin ang duty ni Lolong Ped sa pagsasakatin ng mga damo para sa mga alagang kambing. Kaya naman, relaxing mode na siya ulit.
Barefoot.
Medyo malaki itong bangus na iihawin ko, kaya nasa anim na rolyo ng dahon ng saging ang ginawa ko para at least maganda ang pagkakaluto. Uling pa more para madagdagan ang init habang ipe-prepare ko naman ang parilya. Gaya ng dati, pomelo pa din ang patungan. Easy to cook lang naman kasi ang mga seafoods. Yan, goods na. Konting ayos-ayos na lang para sa distribution ng uling. Ipatong na ang parilya at ilarga na agad ang binalot na bangus. Hindi pa man kalakasan ang baga ng uling, isinalang ko na din ang mga talaba para habang nag-iihaw, eh masampulan na agad yung unang bubuka na talaba. Hindi rin talaga maaawat ang mga kids na ito sa paliligo. At sa kabilang dako, abala naman si Lolang Sen para iluto naman ang mga longganisa na may toothpick. Inimport ko pa ang mga iyan mula sa bayan ng Alaminos, Pangasinan. Wala pa man naiihaw na talaba, eh madami na ang nakaabang para makasampol na agad. May pasuspense-suspense pang nalalaman si Tropang Uling kaya mabagal magbaga. Ang bilis talaga ng galawan ni Lolang Sen sa kusina. Kaya naman, pumarada na rin siya agad sa tambayan para magmerienda. Si Lolong Ped na ang unang nagsampol ng mga talaba at talaga naman na tinutukan niya ito habang iniihaw ko pa.
First bite.
Sadyang nakagiliwan din niyang kumain ulit ng ganitong seafoods. Sa tagal ba naman ng panahon, ngayon lang ulit kami nakatikim pare-parehas. Excited ang lahat para dito.
Lagyan di kalamansi na.
First bite.
At siyempre, papahuli ba naman sa tikiman ang piloto ng ihawan? Kaya lang, sobrang sarap, nasa mid ako. Grabe naman pala ang pahang ng suka. Pagkatapos kong kumain ng ilang piraso na pinigaan ng kalamansi, ay masasabi ko na ang kalamansi ang best para sa inihaw na talaba. Dahil mas lalo pang na-enhance ng kalamansi ang lasa ng talaba kumpara sa suka. Ikaw ba? Ano naman ang bet mo sa ganitong pang-asim sa talaba?
First.
Comment ka lang sa comment section dyan sa baba para naman maibahagi mo din ang iyong karanasan. Sa kauna-unahang pagkakataon, ngayon din lang natikman ni Ate A L at Marcos ang talaba na inihaw. Kaya naman, sobrang namangha sila sa lasa at texture ng laman nito. Medyo nag-alangan pa dito si Kuya Marcos kasi nga first time lang niya. Pero pagtapos niyang malasahan, eh humirit pa siya ng ilang beses. Kaya lang, pinigilan ko na siya at baka masobrahan niya. Delicates iyon pag nagkataon. Sa totoo lang, madami na akong naluto pero lahat ng nabubuksan ko eh unti-unti nang nauubos at, at konti na lang ang natitira sa bandihado na pinaglalagyan ko ng mga nabubuksan kong talaba.
Paigop mo na ito sa sabaw.
Rumekta na rin si Madam dito sa ihawan para makasampol na din siya ng iniihaw at hindi nga siya nabigo sa quality ng talaba.
Sponsor.
Baka naman. Yun laang. Ano na kayang nangyari dito sa inihaw kong bangus? Mukhang nagtampo na yata dahil hindi na napagtuunan ng atensyon. Eto tuloy ang nangyari dahil sa na-carried away ako sa pag-iihaw at pagkain ng mga talaba. At humirit pa. Isang sultop dyan para sa tagumpay. Mula swimming pool, umahon din si Boy Hero para makiusyoso sa ginagawa ko. Kaya lang restricted pa siya sa pagkain neto. At eto ang kinalabasan ng napabayaang bangus. Nasunog ang dahon ng mga saging at umabot sa kaliskis ng bangus. Pero no worries, tiyak na juicy pa din ang laman neto at hindi dry. For deliveries na ang mga naihaw. Yun nga lang, kakapiranggot na lang ang natira sa talaba. Yan naman, kumpleto na ang ulam. Dito sa Asbahain, nagpo-produce din kami ng brown rice na mayaman sa fiber na kailangan ng katawan, lalo na sa pang-araw-araw na diet. Isama mo na sa iyong listahan ang brown rice kung isa ka sa mga taong health conscious. Hindi kumpleto ang pamilya ngayon due to some circumstances. Gayunpaman, nakaugalian na na bago kumain ay magdasal muna para pasalamatan ang mga nakahain sa hapag. Yes, gayem. Kaya kung bago ka pa lang dito sa aming channel, i-share mo na ito agad, i-like, at mag-subscribe na. Huwag mo na ding ipagkait na pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli, paalam!